Ito yung tatabasan namin. Mayroong bahay dun sa loob na kubera na siya ng mga halaman. Saka ano, puno. Kailangan tanggalin para makapasok yung aparato namin. Ayan. Jungle na siya. Tapos kasama ko pa, pasaway. Ano, walang common sense. Hindi marunong magligpit. Yung bahay. Ito yung gigibain. Kailangan mabuksan namin ito. Tingnan natin mamaya. Kaya ko kasi siya pasok yung burrito eh. Papasok niya yung maliit na aparato para mas mabilis. Ito na yung jungle na pinutulan namin. Sa likod na lang, ano, marami kasi mga liliit na bamboo doon. Pati sa likodan. Itong malaking puno, nadali na rin. Kaya lang hindi ko na tinabas dyan eh. Medyo nagkaroon ng aksidente. Merong ano, kaya nilagyan ko siya ng asin at saka alak, alay. Baka nagalit yung puno. Yan. Lilinisin pa namin to. Hindi ko lang alam kung kailan gigibain itong bahay na to. Sa likod pa marami. Wala kasing daanan dito, parking sa kabila kasi. Ay, Makoto-san! Makoto-san, dame, dame. Kochi no haji. Kuruma ga hairu kara sa. Dame yo. Ito yung likuran. Kaso, maingay itong magandang bahay dito. Yung kotse niya kasi dito. Hirap pakiusapan. Sa mga bamboo ang ano eh, mahirap eh kasi nakahapay papunta roon sa kanila. Kaya mano-manong tatabasin para hindi bumagsak doon. Hindi na kami dadaan dito. Ayaw eh. Doon na lang kami iikot. Kunti na lang. Yan na lang mga nakahapay dito. Taas kasi. Baka tumama dito sa sasakyan. Yan. Dito, yan. Sa totoo lang, lagpas na sa boundary to sa ano eh, sa muhon. Kaya lang, tabasin ko na lang kasi baka tumama nga rito sa kabilang bahay na kotse. Para pagka nilagyan namin ng scaffolding, wala nang istorbo. Dito lang naman ang ano eh, may problema sa kabilang bahay. Bago kasi.